Yan, lunch time na. Pauwi na ako sa bahay. Ayan, ganda ng ano, oh. Ganda ng kulay, oh. Pauwi na ako sa bahay. Ayan, oh. Yan, malapit na tayo sa bahay. Mga two to three minutes na lakad. Ano, dito na tayo. So, dito. Ito ang ating bahay. Ano kayang niluto ni Ate Edith? No? Tingnan natin kung ano niluto. Yung aking service, andito lang, oh. Ang dumi. So, para tipid sa gasolina. No?
비밀번호 네 자리를 누르. 출입문을 열어.
Tingnan natin anong niluto ni Ate Edith. Hi, madam. Lunch time. Madam. Anong niluto mo, madam? Ay! Wow! Wow naman. Wow naman.
Wala to.
Balatong, munggo.
Wala to.
Munggo. Wow. Yan si madam, oh. Ano yan, madam? Ano yung niluto mo na yan?
Wala lang. Gusto ko lang magmerienda kanina.
Ah, nagmerienda ka. Very good. Very good. Very, very good. What's our inside the ref?
Ah, sari-saring gulay. Pero wala nang bunga yung kamatis dun?
Wala. Kakaunti. Ah, pailan na lang. Siguro mga lima.
Ano gaya?
Punta ka mamaya, ah.
Okay, sabi mo eh. Oo, pare.
Mga alas tres.
Pare hindi ako makatulog.
Mga alas tres, doon ka na.
Bakit?
Para sabay ka sa amin merienda. Doon ka lang sa opisina. Wala si boss.
Saan pumunta?
Wala, hindi pumasok ngayon.
Oh, May date.
Mga stock natin. Oh. Yan. Si Madam Edita nagpe-prepare na ng ating lunch. Ah, ano? Shout out sa lahat. Hello ka muna, Ate Edith. Hello daw. Hello, hello, he.
Anong gagawin ko dun eh?
Saan?
Sa office.
Tambay ka lang sa opisina.
Kakahiya naman.
Hintay ka ng ayuda.
<laughs>
<laughs> Sakay.
Nandun si secretary.
Yeah. Kausap-usapin mo para matuto ka mag-Korean. <laughs>
Paano naman?
Ito yung mga ginagawa ni Ate Edith to. Yan ang ginagawa ni Ate. Aya, oyo, eh. <laughs> Kanadarama. Hmm.
Let
Korean language. Tapos ito, oh. Sulat siya lang sulat. Anyong. Ba't dapat laging magalang? Anyong haseyo. Kamsahamnida. Mianheyo. Anyong, anyong haseyo.
Eh, nakalagay dun sa ano, walang galang ng nagsulat eh.
<laughs> Walang galang nagsulat. Sino ba nagsulat? Ikaw, di ba?
Sa Facebook, ginaya ko.
<laughs> Sa Facebook. Oh, yan. Oh, yan ang mga assignment ni Ate Edith, no? Yung mga ginagawa niya. Oh. Tupta. Tupta, very hot. Chupta, cold. Chemitta, fun. Chirohada, boring. Musupta, scary. Musowoyo, 지루해요.
Yan daw yung laging nagagamit dito eh, kaya sinulat ko.
신하다, excited. 놀랍다, 아우. 갑자기야. 오, 갑자기. 음. Keep going. 계속 가요.
Kaya kumuha ka ng ano, basura?
계속 가요. 계속 갈 거예요. Ay, wala. Mamaya, nakalimutan ko. Mamaya, kumuha ka dun. 저 안 가요. I'm not going. 저 안 가요. 계속 갈 거예요. She said she's still going. Oh. So, ano? 예쁘다. Pretty. 잘생겼다. Handsome. Like. <laughs> So, thank you. Kakain muna kami ng lunch.